Grabe, sobrang init na talaga dito sa U K.
Five.
Finally, nakalabas na ulit kami.
Me.
Medyo matagal kasi kami natenga sa bahay.
So.
Sobrang busy kasi at ang daming kailangan gawin. Anyway, super init kaya naisipan namin magpunta dito sa shopping center. Si Charlie, ayun, nagtatago.
Si.
Nagpapahabol pa nga ang bata.
Ta.
Lalo na lang talaga kami ditong pinagpawisan.
Nag.
Punta na muna kami dito sa Five Guys para kumain. Di pa din kasi kami nagbe-breakfast or lunch.
Hindi.
Medyo na late din kasi kami ng gising.
At.
At pagising nga namin, grabe, super init na talaga. Ito talaga yung favorite kong dip dito ng chips.
Ga.
Ketchup tapos mayo.
And.
And si Charlie, ayan, first time niyang itry at nagustuhan niya naman.
Hab.
Habang si Chino, super tahimik kasi kumakain lang dito sa tabi ko.
Ko.
Tiningnan nga pala muna namin kung mapapansin ba ng twins itong toy shop.
Pero.
Pero dinedma nila kaya ayan, naghabulan na lang. May nadaanan kaming shop dito tapos tingnan niyo yung mga tinda nila, ang cute-cute.
Min. Nag.
Libot na nga din kami dito tapos ang daming plates and bowls, so super cute ng mga designs.
Meron.
Meron din mga dino costume dito kaso ayaw na ng twins. Ang dami din ditong gamit sa bahay na super cute ng kulay.
S. Si.
Charlie nakahanap na ng gusto niyang ipabili.
Lumab.
Lumabas na din muna kami tapos habang naglalakad kami dito, meron kami mga nakasalubong na Pinoy.
Bas.
Basta narinig na lang namin nag-uusap sila ng Tagalog.
Bihira.
Bihira lang talaga kasi ako makakita ng mga Pinoy dito sa area namin. Hindi nga pala ako nakaligtas sa toy shop kasi naalala ng twins kaya nakabalik pa kami.
Hindi. Kas. And.
Syempre, as usual, dinosaur na naman yung mga binili nila.